Meron ngayong isang toy craze ang sumasakop sa buong Pilipinas. Actually, hindi lang to sa Pilipinas eh. Buong mundo eh halos nababaliw na dito. Kasama dyan sa mga nababaliw na yan ay ang ating mga local celebrities. Ano kayang meron dyan sa mga laruan na yan na tinatawag nilang labubu? At bakit marami ang nahuhumaling dito? At ang personal kong tanong, ito ha, ano ba yung mga labubu? Mga bata ba sila? Mga tiyanak? Yan talaga yung reaction ko. Malalaman natin ngayon yan. Ang episode natin ngayong gabi ay ang Labubu.
Labu, labu, labu! Labu, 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 labu,
Bago po tayo magpatuloy na, huwag niyong kalimutan na mag-like, subscribe at notification bell para sa mga gustong sumali sa ating 1,000 GCash giveaway. Sagutin niyo yung question of the day na babanggitin ko sa dulo ng video na to. Also, promote ko lang din po yung aking Instagram. Maraming maraming salamat sa lahat na nagtatag sa akin. Natutuwa po ako. Binabasa ko lahat ng comments ninyo at lahat ng stories nyo pinanonood ko at lahat ng recommendations ninyo ay ninonote ko. Kahit hindi ako makapag-reply sa inyo, binabasa ko lahat yan. Anyway, umpisahan na natin. Simulat sapul pa lang, no, ipapakita ko sa inyo kung gaano kalaki yung labubu ngayon. Tignan nyo tong article na to, oh. Labubu Toy Collection Craze Sweeps PH Celebrities. Ayan, sabi dyan. Tignan na lang natin yung mga post ng mga bigatin ng mga artista, no? Hindi lang artista, sa mundo ng fashion. Kagaya na lang nila Heart Evangelista, kung saan makikita natin, no, na yung Instagram post niya, so may mga bag siya, tas may mga nakasabit dyan na mga labubu. Mamahaling bag to ha. Hindi lang siya. Nakita ko habang binabasa ko yung article, pati yung reyna ng GMA ha. Reyna ng primetime ng GMA na si Marian Rivera. Kasali rin sa trend. Kaya mapapaisip ka, hala, ano ba meron dyan? Bakit pati yung mga sobrang sikat, eh talagang adik na adik kumbaga dyan. Sa isang Instagram post din, no, makikita na yakap ni Marian Rivera nga yung labubu at makikita nyo sa likod niya, hindi lang isa, madami. Koleksyon talaga siya. Miski yung kay Heart kanina, di ba? Sobrang dami ng mga pinagbibili nila. Kasama rin sa ibang nag-post, yung mag-inang Ruffa Gutierrez, pati si Annabel Rama. Siyempre, tinignan ko din. Yung isa pa, no, sa mga pagdating ng fashion, eh nangunguna. Ang masasabi natin, isa sa mga pinakamalaking celebrity ngayon, which is si Vice Ganda. At search lang ako, Vice Ganda Labubu. Hindi ganun kahirap. Meron siyang isang episode sa It's Showtime kung saan pinakita niya yung isang Napaka-cute at napakalaki na labubu. Ang sabi niya dun sa video, di na natin pahahabain pa, no? Pero sabi niya, baby niya daw yon. Ang cute kasi talaga, mukha talagang baby. At inintroduce niya, isa daw itong Zimomo. Tignan natin kung ano yung Zimomo na yan mamaya, ah. Which is isang parte or linya ng laruan na labubu. Anyway, nung araw din na yun mismo, eh nag-post siya sa kanyang YouTube channel nung unboxing nitong labubu nga. At in-explain niya, ano ba itong labubu? Bakit ang daming bumibili nito ngayon? Eto ngayon ang sasagutin natin sa upload natin ngayong gabi. Meron akong dalawang bagay na gustong malaman. Para sa sarili ko talaga to eh, kasi curious talaga ako. Pero dahil alam ko na sila, ikukwento ko sa inyo ngayon. Una, ano yung labubu? Ano yung tinatawag bang backstory or yung lore bilang isang karakter? Saan galing siya? Ano siya? Bakit may balahibo siya? Tignan natin yan mamaya ha. At pangalawa, saan siya galing? Sino yung nakaisip sa kanya? Bakit siya sumikat? At sino yung bumuo nung labubu? Ang haba ng history niya sa totoo lang. At medyo horror tayo. Naisingit natin, no, na horror episode ito kasi nakakatakot. Nakakatakot yung pinanggalingan niya. Anyway, eto na. Umpisahan na natin. So, ano yung labubu? Officially, no, nung hinahanap ko kung ano ba talaga si Labubu, ang sabi is isa siyang elf. Alam na natin yan, di ba, kung ano yung mga elf na pwede siyang ma-recognize kasi marami siyang key features. At pag nakita mo, labubu to. Okay. Merong pointy ears, may matatalim siyang ipin na nakaganon, lahat ganon yung muka, no, nung iba pa mga labubu, nakangiti siya, malaki yung mata. Yan ang labubu. Ayon dun sa libro na pinagmulan ni Labubu na i-discuss natin mamaya, no, babae daw itong si Labubu. So, ano pala, pangalan pala yung Labubu, no? Parang Hello Kitty, parang ganon, parang Kero Keroppi, yun pala siya. Actually, nung mga previous episodes natin, nagtataka din ako, ano ba tong Labubu na to? Kasi may mga nakikita akong comment ng Labubu sa comment section natin. At nung sinesearch ko siya, hindi ko maiwasan maisip yung Funko Pop. Kung nanonood kayo sa channel ko, alam nyo na dati adik na adik ako sa Funko Pop. Ngayon hindi na. Pero yun, yung pinaka-similar, yung napakaraming version, iba't iba yung suot, ang daming klase, ganon siya. Sa ngayon ha, nakita ko na may 300 variations daw. Itong Labubu, ganon siya kabongga. So yung Funko Pop, parang ganon din yung Labubu. Ngayon, eto na. Sinearch ko na. Yung Labubu pala is parte sa mga grupo ng mga creatures na tinatawag na The Monsters. So hindi lang pala siya yung character dito, no? Ang dami pa nila. Itong The Monsters na to, Inspired by Nordic fairy tales. Diyan tayo papasok sa Nordic fairy tales mamaya ah. Sa The Monsters na yan, sinasabi na si Labubu yung pinaka sumikat. Kasi titignan din natin yung mga pictures nila, no? Ano talaga, kumbaga, parang para sa akin na siya yung isa sa mga pinaka-cute, ganon. Very marketable ba yung kanyang itsura, if naiintindihan nyo ako. Anyway, so doon siya galing sa Nordic mythology. Yung gumawa sa kanya, may mga fairy tales daw galing ng Europe, ganyan, na doon siya pinagbasihan. Medyo vague to, which is papasukin natin mamaya ah. So sinearch ko itong mga monsters na galing sa mga Nordic fairy tales. Medyo magdi-disclaimer lang po ako dito, no? Kasi officially, isa siyang elf. Pero pag sinesearch mo ang Nordic elves, hindi ganun yung itsura niya eh. Kasi yung mga elf, di ba parang mga duwende na matatangkad? Eh, if naiintindihan niyo ako, hindi ganun yung itsura niya eh. Pag nag-search ka ng Nordic elves. So hinanap ko, kinalkal ko itong mga fairy tales na to, yung Nordic mythology. Meron akong mga nakita na monsters nga na tinatawag na mas kamuka ni Labubu. Siguro, while officially elf siya, base rin siya doon sa ibang mga creatures, no, ng Nordic mythology or Nordic fairy tales. Titignan natin yan ngayon ha. Again, ito ay hula ko lamang. Sinearch ko kasi walang sinasabi na, oh, ito, galing dito yung kanyang features, ganyan. Wala. Wala sa ngayon ang nagkukwento kung ano ang pinagbasihan ng itsura nitong si Labubu. Ang unang pumasok sa isip ko nung nakita ko at inisip ko kung ano si Labubu is kung pamilyar kayo doon sa pelikula na Where the Wild Things Are. Ganun-ganon yung itsura niya, no? Na may muka, may balahibo, malaki yung mata, malaki yung bibig, may pointed na ears. Pero kakalkalin pa natin itong mga features na to. I'm not sure kung Nordic itong Where the Wild Things Are. Yun lang yung nag-pop up sa isip ko. So search ako. Nordic Fairy Tales. Pinagbababasa ko yung mga fairy tales na yan. Sa paghahanap ko, no, meron akong mga nakitang mga bedtime stories at may napansin ako. I think ha, ito hula ko lang to, pero I think ang Labubu is base sa mga trolls. Alam nyo na yung trolls na, trolls ng Nordic mythology. And malaki yung pagkakapareha. Malaki yung similarities eh. Kayo nang bahalang humusga kung sa tingin nyo doon siya base ha. Kung titignan mo yung larawan ng mga trolls, very similar siya sa Labubu. Meron akong isang kwento na gagawing example sa inyo. Merong story akong nahanap dito online na tinatawag na Minikin.
At yung picture, ay ano ko titignan nyo, yung picture nung troll doon sa tabi ng bata, kamukhang kamukha ni Labubu. Ganyan din yun, parang ano, parang pusa yung balahibo, yung tenga, ang laki at pointed, may pangil, yung ngiti. Ayan na kaya siya? Ikumpara natin side by side si Labubu at itong troll na ito na nakita natin. Sa tingin nyo, yan ang pinagbasihan ni Labubu? I-comment nyo sa ilalim. Naghahanap-hanap pa ako, no? And the reality is, pag nakikita mo yung mga sketches, yung mga paintings, drawings nitong mga trolls, nakakatakot talaga siya in real life. No? Yung hindi naman in real life kasi hindi naman sila totoo. But yung pinagbasihan sa kanila, yung pinagbasihan, very horror talaga. Ngayon, dahil hindi ako satisfied pa, naghahanap pa rin ako. Meron pa akong isang nakita, no, na medyo malayo, pero there's a possibility na baka merong parts din dito na kinuha at inilagay kay Labubu. Eto na. May mga similarities kasi. I'm sure marami sa inyo yung nakakakilala or alam kung ano yung Krampus. Alam nyo na yan, ha? Pero sa mga hindi po nakakaalam, si Krampus ay siya yung monster kapag Christmas. May mga pelikula to, ang dami, may mga horror games dito. Pag Pasko, siya yung sikat. Ang sabi nila, paiksiin na lang natin, ang role niya ay parusahan yung mga batang salbahe. Diba si Santa Claus, gumagawa siya ng naughty list, no, ng mga batang mababait. Tas yun yung mga binibigyan niya ng regalo, yung naughty hindi. Si Krampus ang nagpaparusa daw dito sa mga naughty na bata para maging mabait sila. Ayun. Ayon sa mga sabi-sabi, no, may mga iba-ibang kwento pero sinasabi nila eh evil twin daw si Krampus ni Santa. Anyway, babalik tayo kay Labubu ngayon. Don't take my word for this ha, pero hindi ko kasi talaga tiyak kung saan base itong si Labubu. Pero very similar siya dito sa Krampus din. Nakakatakot yung isang picture dito na ipapakita ko sa inyo. Ayan o, yung may dilang ganon. Ganon din, di ba? Pointed ears. Kulay pula yung dila nga lang nito. Ang pinagkaiba lang, si Krampus, may horns na, may sa demonyo talaga. Pero ganon din yung form. Nakakatakot yung ngiti, mabalahibo. Sa tingin nyo ba, no, may pinagbasihan din itong si Labubu sa Krampus? Oh, although medyo mas malayo siya ng konti, kung makikita rin natin yung mga galing sa mga libro. Galing din kasi sa mga libro eh, di ba? Mga kinukwento sa bata para takutin sila. Siguro para bumait sila pag Pasko. Ganon-ganon din. Eh sabi niya, di ba galing daw sa mga fairy tales, mga ganyan. So may chance. Pero gagawa muna tayo ng comparison ngayon, ha? Ito ang Krampus at ito si Labubu. Sa tingin nyo ba, may similarity sila? I-comment nyo sa ilalim. Pupunta na tayo ngayon sa creation ni Labubu. Actually, maganda rin yung kwento niya, no, kung paano siya nabuo. Napag-alaman ko na galing pala siya sa isang Belgium-based artist na si Kasing Lung. Sana tama ang pagkakabanggit ko sa pangalan niya. Ito yung mga larawan ni Kasing Lung. Originally, si Kasing, pinanganak siya sa Hong Kong. So Asian siya, pero lumipat siya sa Netherlands nung bata pa siya. Kaya siguro merong malakas din yung appeal, no, sa Asian market nitong si Labubu kasi galing pala sa Hong Kong yung creator niya. Anyway, balikan natin yung kaninang sinasabi ko. Yung The Monsters na libro. Siya yung gumawa niya. Sa libro, merong mga monster tribes. Ito na yung binanggit ko kanina, no, na tinatawag nilang Zimomo, Tycoco, Spooky, Pato, and syempre, ang isa sa mga tribes pa ay si Labubu. Yung The Monsters na libro na yan, napakatagal na rin pala nito. 2015 pa niya pinablish to. Sumikat itong libro na to at napakaraming characters. Marami silang The Monsters dyan. May mga friends ata si Labubu dyan. Pero sa mga monsters na yan, si Labubu, kumbaga, yung pinakasumikat. Kumbaga, kung Hashed 5 ito, siya yung Xander Ford. Parang ganon, kung naiintindihan nyo ako. Siya yung nag-boom talaga sa kanilang lahat. Anyway, isa nga siyang artist at napakarami niyang mga naging exhibitions. Pakita natin mga exhibitions din sa buong mundo. Talented talaga siya at I think talagang inisip niya rin na maigi yung creation nitong si Labubu, no? Eto na. Dahil sumisikat nga yung The Monsters na yan at dahil cute sila, noong 2019, si Kasing Lung, nag-reach out sa kanya yung toy company na Pop Mart. Sure ako marami nakakaalam sa inyo sa Pop Mart na yan, no? Ngayon, nung pagka-reach out sa kanya, nagkaroon sila ng exclusive license agreements. Ayan, para sa mga merchandise. Ayan na, dyan na nag-umpisa. Sikat sila sa mga blind box. Oh, ito yung parang gacha. Kung alam niyo po yung gacha, parang ganun. Pero sa totoong buhay na mga box talaga sila, no, hindi mo alam kung ano yung makukuha mo. At dahil dito, no, talagang maramihan talaga bumili yung mga tao. Kasi syempre, hindi pwedeng hindi lang. Pag may gusto kang makuha, dadamihan mo yung bili mo. So dito na ngayon nag-uumpisa yung mga Labubu plush pendants. Ayan, ganun pala siya nag-start, no? Maliliit lang yung iba.
At ginagamit silang accessories. Accessory pala talaga itong labubu, no? Accessories sa bag. So, lumaki pa na lumaki at na-extend pa, expand pa rin na na-expand ito. Yung maliliit na mga pendants na yan, ginawa nilang malalaki at nakakatayo na itong si Labubu. This is on October 2023. Gumawa na sila noong nakatayo na version. Ang sabi, nagagalaw na raw yung ulo, yung kamay, pati yung paa. Ito na yung tanong natin. Kuya Claro, bakit biglang may boom? Kasi ang lala talaga ng usapan ngayon eh, di ba? Sobrang lala, parang ano lang, parang fidget spinner, parang lato-lato. Ganon, ganon, ganon katindi usapan agad sa kanya. So hinahanap ko yan. Ano kaya yung rason at pinag-usapan siya? And na-surprise ako kasi sabi nila, sobrang sumikat to kasi bigla siyang pinost ni Blackpink Lisa sa social media account niya. Ito yung post, pakita natin ha. Ngayon, dahil alam natin na sikat na sikat po itong sila Lisa Manoban, no? Lahat sa Thailand nagwawala na at gusto talagang bumili ng labubu. Ano siya eh, kumbaga national treasure itong si Lisa sa kanila, di ba? In fact, no, sa sobrang sikat niya, miski yung gobyerno nangialam, no? Sinabihan yung mga taga-Thailand na, teka lang, teka lang, dahan-dahan kayo sa pagbili, mag-ingat kayo kasi dumadami yung nang i-scam. Speaking of scam, mamaya pupuntahan natin dito sa Pilipinas ha. Mahaba-haba pa yung kwento natin. So ganun siya, naging kapopular sa Thailand hanggang sa ang dami nang nakikita sa TikTok, sa Instagram. But especially, no, nakikita ko na specifically sikat siya ngayon sa Southeast Asia. Of course, lalaki pa ito ng lalaki. Feeling ko sa ibang bansa rin naman, meron din ito. Kasi alam naman na natin, no, na kapag ang isang bagay talaga ay nag-trending, lahat talaga susunod. Aminin na natin yan, no, kahit hindi natin alam, kahit hindi natin kilala, kahit hindi naman tayo natutuwa, mag-trending, ay dapat meron din ako, ay dapat ginagawa ko, ay dapat sinasayaw ko rin to. Mga ganung mga bagay. Which brings us sa problema. Kapag may trending, may kaakibat na problemang mangyayari dyan. Lahat yan ng mga kwento natin. Nagkakaroon ng issue ang lahat ng bagay ng mga trending at hindi makakaiwas si Labubu dyan. Eto ngayon ang realidad ng Labubu. Hindi na tayo lalayo. Sa Pilipinas lang to ha. Sa atin ngayon, kung makikita nyo po yung mga content creators, marami yung mga nagrereklamo. Isa sa mga nakita ko kasi, sobrang taas daw nung presyo sa atin. Doble-doble, triple-triple. In fact, sobrang dami raw, at normal to eh, nagho-hoard at nire-resell.
Hindi ko alam kung anong feeling nyo sa ganyan, no? Pero ako, hindi ako pabor sa ginagawa nilang ganyan. Pag nagre-release din daw kasi dito, ubus agad. Hindi lang sa atin actually, sa ibang bansa din, ubus agad. Especially at this point of time. Kumbaga parang kakapost pa lang nila, wala na, sold out na. So ayan na, alam na natin na ang lala ng kasikatan ng Labubu. Meron ako isang bagay na sobrang curious ako at alam ko curious din kayo. Especially yung mga hindi masyadong alam si Labubu, no? Kasi aminin na natin, hindi bago lang to, especially sa mga katulad kong matatanda na, hala, ano kaya yan? O dapat malaman natin. Eto na yung tanong, magkano ba yung mga Labubu na yan? Para alamin yan, pumunta agad ako dun sa website nila, yung official na store nila ha. Pop Mart, yun yung partner nila eh, sa Pilipinas. So search ako dun sa Pop Mart, nakalagay ko, Labubu. Pagkakita ko, aba, medyo may kamahalan pala talaga itong mga ito. Maliit lang na laruan eh, parang, kumbaga parang stuffed toy lang siya eh. At yung mga presyo, makikita nyo na may mga 1.7, may mga 5K, pero hindi ko pa nakikita yung malaki na kagaya kay Vice Ganda. Eto pa yung napansin ko, na kung makikita mo dun sa taas ng mga picture, nakalagay talaga sold out, sold out, sold out, sold out, sold out, sold out. Sikat na sikat talaga siya ngayon. Okay, so dyan yung official store. Titingin tayo dun sa totoong bentahan. Kasi nga, inuubos na ng mga tao, di ba? Para i-resell. Tumingin ako sa marketplace at yung mga 1.7 dito, umaabot na ng 2.2 doon. Okay, iba na. Ito na yung totoong bentahan eh. Iba-iba yung presyo. Hinahanap ko yung presyo ng malalaki at nakita ko na umaabot ng 30 quits. Hala ka, ang mahal. Nakakaloka. Grabe. Pero honest ha, ang cute niya. Kung especially yung ganito yung kulay, yung kagaya kay Vice Ganda. Ang ganda. Kung magkakaroon ako ng ganyan, di ba? Kung marami naman akong pera, why not, di ba? Anyway, ito ngayon yung meta. Etong si Labubu. At makikita naman po natin na kapag trending, lahat gusto talaga siyang bilhin ngayon. Marami sa mga comments natin, no, nababasa-basa ko na nire-request na i-content natin to. At ito na. Alam ko na rin kasi siya, eh. Dumating na rin siya sa akin eh. At dahil sikat siya, at dahil may issues, hindi rin mawawala yung mga haters nito. Ano ba yung sinasabi ng mga haters? Isa sa mga sinasabi nila, no, na isa lang itong fad. Alam niyo na yung fad, yung mga mabilisan lang, no, hype lang, ganon. At next year, ano ba, wag na kayong bumili kasi wala nang value yan. Nagsasayang lang kayo ng pera. Marami ako nakikita na nagpo-post ng ganon. And I don't blame them kasi may truth din itong ganyan. Marami mga trending na, I can't say the same. Actually ha, teka lang, ihinto ko lang yung thought ko dyan. I can't say the same for Labubu kasi si Labubu, May ano siya eh, para siyang nagiging brand on her own. Para siyang nagiging Hello Kitty, para siyang nagiging Kerokeropi, mga ganong mga bagay. So I think may chance na lumaki pa siya at mas magmahal pa. Pero I don't blame them for thinking na bababa yung value kasi nakita na po natin, no? Wala sana ako ma-offend sa mga babanggitin ko. Nakita natin yung nangyari dun sa Axie Infinity, ang Funko Pop. Yung Funkos, lahat, yung mga binibili namin ngayon, nagmumura na din eh. Bumaba na rin yung value ng iba. Hindi ko alam kung ano pong kalagayan ng Funko Pops ngayon, no? So, comment nyo na lang din sa ilalim. I may be wrong. Tapos yung ano, yung board monkey ba yun? Anong tawag doon? Yung NFT. Oh, alam na natin yung nangyari dyan. Talagang bagsak. Ang daming mga celebrities na nalugi nung bumagsak yung presyo niyan. So, hindi ko alam. Personally, kung may pera ako, bibili ako nito. But I think dahil hindi naman ako ganun kayaman po, no? Mas maraming importante na pwedeng paglagyan yung pera ko. Pero kung gusto niyo bumili, go. Why not? Pero, kung may magre-regalo sa inyo nito sa akin, bakit hindi? Ilalagay ko dito sa likod, di ba? Message niyo ako sa Instagram. Sabihin mo, Kuya Claro, bibigyan kita ng yung malaki. Kasi yun yung gusto ko eh. <laughs> Hindi, joke lang. Pero kung maganda siya, di ba? Kung may magre-regalo, i-flex ko. Kung mabibili ko, kung marami ako extra pera, bibili ako niyan. Kasi cute naman talaga itong si Labubu. Which brings us sa ating question of the day. Naniniwala ba kayo na sisikat pa ng mas matagal si Labubu o babagsak siya kagaya ng mga nabanggit ko kanina? I-comment nyo sa ilalim. So yun po ang ating kwento ngayong araw. Follow nyo po ako sa aking Instagram at mag-like, share, subscribe po kayo para sa mga gusto sumali sa ating 1,000 GCash giveaway. So yun lamang po. Ito si Claro the Third. At ito ang aking kwento. Tignan natin yung Labubu for the last time.
Labu, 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 labu. Labu, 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 labu. Labubu, labu, labu. Labu, labu, labubu. Labu, labubu, labu.